Okay mga boss, welcome back. At ito may gagawin tayong Joson. Ano ba to? Joson Jupiter. Yan, first time ko lang din makaka-repair ng ganito. Problema nito mga pihitan lang ata mga boss. Ay, hindi ko alam kung kailan pa to binili, pero napansin ko lang dito mukhang bukas na kasi tanggal na yung silyo. Tsaka kinakalawang na. Ayan. Ayan, kalawang. Ayan, may kalawang na. So buksan natin kung ano, kung ano nangyari dyan. Papalitan lang naman ata ng pihitan at alamin din natin yung laman. Okay, ito yung laman ng Joson Jupiter. So gawa na lang natin to ng hiwalay na review talaga. Uh, ano nyo na lang, gawa natin sa kabilang channel. So ngayon, ang problema nito sabi ng may-ari, yung volume. Kaya lang, nung tinignan ko yung volume niya sa baba, maliliit. Saka ka, kailangan siguro talagang ano, uh, kalasin talaga dito. Tsaka ayan ngo, yun ang problema sa mga amplifier ngayon, talagang kinakalawang. Siguro halos lahat naman. Hindi naman natin masabi sa Joson lang. O talagang nabasa lang to, nabuhusan ng tubig dito. Hindi natin alam. So itesting ko muna. Teka lang. Isaksak natin. Volume lang daw ang problema nito sabi ng may-ari. Meron naman ako ditong ano. Yan. Ayan mga boss. Power on natin. Ayan, nag-high na siya. Ayun, nag-switch naman yung relay. Uh, mag-prepare tayo ng ano, ng saksakan kasi yung ano nito sa likod ay input niya yan, T R S, tapos pwede rin X L R. Double purpose siya, pwede siya sa T R S or X L R. Ayan yung diagram niya, signal positive, negative, at saka signal ground. Ayan. So subukan natin. Teka lang, i-prepare ko lang yung ano, yung music natin. Problema niya, volume nga, tingnan nyo. May tama ang volume. So ilipat ko sa kabilang channel mga boss. Off muna natin. May tama. Off natin to. Tapos input B. Sabi naman tayo.
Try natin yung mic. Hello. Hello. Sound test. Hello. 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 Hello, hello. Hello. Sound test. Hello, hello. Hello, hello. Hello. Sound. Hey. Hey. Siguro mga boss, uh, palit pihitan na lang lahat. Kaya lang, ang baba muna natin. Ang sixty, wala ako nitong maliit. Pero tingnan ko kung may mabilihan ako. Sabihan ko muna ng may-ari. Kinalas natin yung mukha ng Joson Jupiter. Kasi ang potentiometer ay papalitan. Ito yung mga potentiometer niya eh. Yan. Kasi hindi gumagana sa mic. Natanggal nga yung ano pag ano, hugot ko sumabay. Medyo mahirap din to kalasin kasi ano eh, uh, double-sided circuit. Tapos maliliit ang potentiometer niya. Meron siyang fifty K, ayan, five oh three. Meron din naman siyang one hundred K. O yan. Tama ba? one oh three yan, one hundred K. So one oh three at saka five oh three. Ay, ten K lang pala tong ano. Ah, uh, ten K lang pala tong one oh, uh, one oh three. Ito fifty K. So order tayo sa online. Tingnan yung order natin mga boss. Uh, nasa five hundred eight ang binayaran natin dito. Mga potential, ilang piraso lang to sa totoo lang. So para mapalitan na natin to, yung mga potentiometer. Teka lang, ilagay nga natin dito yung camera. Yung order natin. So check upin natin mga boss kung tama naman yung dumating. Ayan. So parehas naman. Ayan. So pwede na nating ikabit. May value naman siya yan. ten K. Tapos ito naman ay fifty K. At ito ay fifty K na mono. Okay? Mga boss, ayos na. Tinisting ko na kabilaan, tumutunog na. Yung mic okay na rin. Hinaan lang natin yung volume ng mic.
So, check. Okay na? So ayos na siya. Ito yung ito yung mga napalitan natin, puro potentiometer. So magkano ba inabot sa potentiometer? Mahigit five hundred kasi may kamahalan pala tong <laughs> uh, potentiometer na to. <laughs> Ilang piraso lang yung in-order natin eh. Okay, so mga boss, hanggang dito na lang yung vlog natin at buti naman yun lang ang sira, hindi tayo nahirapan. Mabilis lang talaga masira siguro yung potentiometer na yun. Hindi ko lang alam. Ngayon lang din ako naka-repair niyan at medyo mahirap siya tanggalin at saka ikabit gawa ng double-sided. So yun ang pinakamahirap mga boss sa paghihinang. Kapag double-sided circuit yung ano nyo, uh, ginagawa, medyo mahirap kalasin. Kailangan talaga dyan ng uh, experience at saka tamang technique. So hanggang dito na lang, ayos na tong Joson Jupiter.